Ngayong araw nga, mga kapadimen, eh, meron tayong bisitang dambuhala. Halos mawasak nga yung baklad natin. At hindi lang yun, mga kapadimen, marami din tayong mga huling pusit ngayong araw. So tara, samahan nyo kami sa aming daily adventure.
Game. Yan guys, oh, sariwang sariwa.
So ngayong araw nga, mga kapadimen, eh, maaga na naman tayong papalaot kasi sa ganitong mga panahon, mga kapadimen, eh, maaga yung high tide kaya pabilisan ang pagpandaw natin sa ating mga baklad. Umagang maaga pa lang, eh, papunta na tayo sa ating baklad, mga kapadimen. Eh, wala nga tayo kamalay-malay dito, mga kapadimen, na meron tayong bisitang dambuhala. Ito muna pala yung inuna namin pandawin, mga kapadimen, yung nasa pinakamalalim namin baklad.
Pungak-pungak na naman tayo nito. Pungak-pungak. Ay. Ano lang natin, men, titingnan lang natin kung anong laman sa loob. Kukunin lang natin yung mga hindi mailap. Yan o, may ano naman tayo eh, may lutangan, meron tayong hangusan. Hangusan, ano sa Tagalog ang hangusan? Hingahan. Hingahan, hingahan. Pasensya na kayo, men, ano pa eh. Bagong gising lang.
Oh no!
Low IQ. Para dyan, wala to bang diyan eh. <laughs> Wala, wala. Woo! Barako.
Ha?
Woo! Interesting. Oh.
Ano yan?
Barako.
Barako. Bagulan? Lumot? Lumot? Oh, putang ina mo, tigli.
Nokos. Naglataw na kuta. Ay, nokos guys ah. Sana bukas madami na to. Kahit mga 100 piraso. Jackpot. Ayan, dali mo ah. Tara na. Ulyasan! Woo! Huli! Woo! Oh. Ah! Ah! Ah, sagap! Guys, oh. Nokos. Laki oh. Grabe.
Dito pala sa pangalawang pagsisid natin mga kapadimen, ito yung mga nahuli natin.
Nukos, Ben.
Dami oh. Nailit lang. Siguro mga 15 kilos yung isa.
<laughs> 15 kilos na kain, naroon lang tayo, no?
Ito pasaro.
Yan oh. Wow. Dami.
Ayan.
At least naman to sa magnanakaw.
Pangatlo na tayo, men. Pangatlong sisid na tayo, men. Pangatlong baklad. At nandito na nga tayo sa pinakanghuling baklad natin mga kapadimen. Dito na natin matatagpuan yung bisitang dambuhala.
Pinasalo, pusit pa lang ini, si Babo. Wala ko lang pawikan. Yung ngisi. Anak mula. Ayan o. Kasama dyan. Puto na oh. Ay, putang ina. Kaya di mo pag oh, palaw pa sa karitan. Baba lang. Putang ina, may pawikan! Ayaw! Ba naman? May lumot pati oh. Ang laki! Woo! Parang ini. Putang ina, laki! Woo! Putit ang lambat. Woo! Babaw. Dakula pa sa tawo.
Easy boy, easy boy. Video, video. Yan. Di ba, ay? Makaluwas. Sila kanto. Ano? Wala. Kaya pag Ferraro. Nakalabot ko. Ito na pawikan. Pawikan? Ito na yung tawa. Dapat kasi tama pagi, oh. Sige. Sige. Labas! Sige! Labas! Talaga! Kaya mataba. Karagama.
Fishing hayop na yun eh. Ba't putulan? Yan pa ito dyan. Kuha ka nagkuha.
Kala nga namin dito mga kapadimen, eh, tapos na yung problema kasi napalabas na natin yung malaking pawikan.
Ay, laki! Ya.
Hindi namin namalayan na bumalik pa pala papasok sa loob uli ng ating baklad.
Ito, ng hayop na yan.
Kaya nagkahabulan kami uli.
Sa barangay. Putang ina, huli na naman.
Hindi lang makikita sa video mga kapadimen kasi walang nagbibideo sa atin, eh. Nakapix lang yung camera natin sa bangka.
Nakapalit.
Kaya tinanggal ko na naman yung tali ng baklad dyan mga kapadimen. Bababa ko na naman yung lambat para palabasin uli yung pawikan natin. Mga ganitong uri kasi mga kapadimen species, eh, pinagbabawal huli yan dito sa amin. Kaya pag nakakahuli kami sa baklad o mayroong nakakapasok sa baklad ng mga ganyang uri ng species, eh pinapakawala namin mga kapadimen. At nang matapos nga kami sa pagpandaw mga kapadimen, ito yung mga nahuli natin. Buti na lang hindi naubos na kainin lahat ng pawikan yung mga pusit sa loob ng baklad natin.
Lagi pinapasukan ng baklagan yung mga malalaki.
Napakatindi kasi ng pawikan mga kapadimen, lalong lalo na sa pusit. Paboritong paborito nila yung kainin. Pusit-pusit lang pag may time. Yan, min, oh.
Ano? Wala. Ayun, dito madaming ganito.
Nikis. Nikis yan, nikis. Yun ang tasaruluman. Ikaw pa dyan, oh, sa putulan. Darkula pa. Darkula ka tapos ito eh. Grupo lang.
Walang pusit. Oh, may ginagaagi oh.
Dito na ang mga parasira. Tara, tara. So yan mga kapadimen, dito na nagtatapos ang ating video. Salamat po sa inyong panonood at sa inyong suporta. Huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe po sa ating channel.
Hello guys, ang huli for the day ay set po.
Yun lamang po at maraming maraming salamat po mga kapadimen. See you tomorrow and God bless you all.
Set po, tsaka pisot.
Bye-bye. <laughs> Ang laki kagad ang ano, tubig. <clears throat> Lubog na naman ang si Plaza. Yeah, yeah, yeah.
Wala, wala na.
Ang ayaw maning ano. Pilion na sira.
Wala ko.
Nagikab-ikab pa.
Sa kapalaran, nakaligtas.
Puro pusit. May kaibang pambulalo.
Yan.
Yata, sa dit na pawikan ng ano, tibo kipusak.
Yan, takula pa sa ko ay.